Hi guys! Ito, pakita ko sa inyo paano ang pagtigil ng mga train dito sa Japan. Ayan, binuksan muna ang train at sa kabila tigil din sila, kabilana. O yan guys, umandar na rin isa at nagsarado na rin ang aking pintuan. Malapit na rin ako sa aking bahay, makakauwi na. O ayan guys, bumaba na rin ako ng train. Ayan, pauwi na ako. Ito ang haba nga na aking inakyat na hagdanan. Ako guys, napagod ako. Ayan, sayaw pa more. Ngayon, ginabi na ako ng pag-uwi. Diyos ko guys, <laughs> ayan, gabing-gabi na. Mag-aalauna na. For the first time, umuwi ako ng gantong late hours na. Nako, Diyos ko, ano ba yan? Kaloka. Sige, sayaw pa more ang lola. <laughs> At least nag-enjoy naman ako dito sa aking mga ginawa. Yan lang guys, pinakita ko lang sa inyo. Iyan, wala nang katao-tao. Oh. Ayan, wala nang tao. Kakatakot na. At least meron pa kahit konti. At may pulis din dito. Ayan, malapit din naman ako sa police station. O, di ba guys? Lang guys, pinakita ko sa inyo ang aking pag-uwi. See you sa next vlog ko. Tsaka sa panonood nyo ng aking reels. Thank you, thank you very much. Bye guys. And sa mga followers ko na nanonood, thank you po sa inyong lahat sa panonood ng aking video reels. Bye bye. See ya!